Hello po. Good morning po. Good morning. Ito na naman si Mami Madonna. Patuloy pa rin po yung buhay. Ayan. Mag -i -i mag Magpaninap po danong. Mars, good morning. I love you. Kumari ko. Istong kakayakin. Kakaulan na ka, Mars. Mari I love you. Magpaninap po danong. Yeah. Okay, but mag kape tam, kape. Gusto po nga pag talaga talagang kape, eh po talagang ko, kaya katamo yan. O yan. May kopi. Manyaman nyo po yung kape ngayon. Good morning, good morning, good morning. Happy lang, shalom. Di mo po nga sukal. Pasensya na kayo po niya. Pepalwal ko po, po itang kami lubluban. No Migso na ko po, po ng di tak. O, oh, e ako po kasi happy bata na hali ko po talaga ipalwal. Eh, yapi po. Pasensya na kayo po. Apin po talaga ito. Manesen ako po ang minin. Manesen ako mo kining kaldero. Niya. Ha? Maka niyang pimbiye. Maka Na nanuya man po inatyo. Pagdamutan. Ita mo po magreklamo. Ita mo naman po ye. Yeah. Yanong nung at po nga sasabi kaya mo. Hanggang pantamo po kasi mapo uh, siguro kaya tanga lalang <laughs> sabi kaya katamo niya happy lang ila po rin eh ina tip. happy lang good morning good morning melody Diyo ako na naman kakainin <laughs> Hurricane Takmani ng Del Mundo Light Chun Mint. Manya-manya naman po yun eh. Tsaka ang mag ebon dal mo sal naman. Diba? At po ito po galunggong iprito prito ko nung no, po ni ang po pang ebon ang po pa ini almusal yan naman po at po to mamalingki na akong mo po may po kape, kape. Diba, alam niyo po yung obra kembali, ne? Yung obra kembali, eh, mayayari. Eh, talagang mayayari. Oh, may mipi ko pa mo kapilan. Pwede na naman po yung marinatamalan. Marinat. O, was iwas ko na naman po kanya nini. kay ba't itong Eh, talagang mama ko yan, ne? Talagang... Nung makanano ka o yan po pong gagawang kung ito lang naman po yung ginagawa kong libangan, yung pagbablog talaga. No? Tapos, ayan po, magkakapin na tayo. Yeah. la pa po rin itong galunggong, anyala ko ko pa mo yelo. Magkapeta mo pa mo yun yeah. Sky, Skyflex pa mo po. Happy lang. Shalom. Baka <laughs> niya po talaga. Kaya dapat nalawak ka po. Dapat po kanan. Ang ponong makanan o. No? kape na po, kape. <laughs> Siguro po as a sense yun nung nanay ko sabihan niya. Eh. Pero kaluguran dako po, lab dako nga po talaga, tutong tutupo po yan. Uh, patuloy ko pa mo rin pong marakya kayo, mamiyan saya, para kaya katamungan po, para kaya ginuma maupaya. Basta alata mo pong paperwis siyang tao, alata mong apapadasakit, uh, lupa na po rin ating asasabi, panupaya ta na po at pagkalupta po kayong bago muna naman po itang asasabit ang labis kaya katama ila po rin itala po ha ah, please sa ya yeah. kasakit po rin Yeah, I'm going I appreciate kung ano po. Ito pong message yung ka na ako. Ito pong bigso na kong kita. Nakal pong salamat. At nakala po rin lulugod kang Mami Madonna. Harapan ko pa po. Nung nating dapat na dapat makakayap kaya katamungan, makapagpasaya po kaya katamu. Alikuputok ko nga at ako po sumawa. Nagawa pong content na para kaya katamungan po. God bless po, Mami Madonna po. Ayan. Nakalpong salamat kay kayo. Kareta pong message nyo. Has na ako pong katula. Halos, babasang ko lang po, piulit-ulit ko lang. Babasang ko lang piulit-ulit na natatouch ko po na nakala na po rin kakawal ka na Salamat po kaya kayo talaga. Mga pakyak po. Baka pumetong ka na itong message I feel ko po Nung makananong kayo po kalugod kang Mami Madonna Dakal pong salamat kaya kayo I feel ko po talaga na Para kaya kayo po Laban lang Ayokong putok nang Na magpasaya Para kaya katamungan po Happy lang Shalom Ano po Is mo po ang kape Makontento na nung nanuya mo naman po itang atin nung nanuya mo po itang abot kaya mo pong pagkasya na naman po kasi itang sobra nung nanuya mo naman lagyo e kamo rin po naman yung misakita anya dapat at mo kamo po kitang pagyo mo na harapan mo na alang labis, alang kulang yapin mo naman po yung bien ng mami madonna yan yung magkapeta mo po ay Diyos ko kanya man manyaman niya po talagang kape oh. tara sabayan niyo na ako magkapitan uh -huh. paano lang kanya pa itang nasi pero po ito ta, magmukbang tanong sali kong medyo manyaman ulang bang tasabi-sabi pa man mga niya happy lang shalom kalupa na po ito sinabi, yung ano ako. Karetang message, ah, basa ko po kaya kayo. Opo, ako po paya, pekto ka rin mga Mas dakal kayo pong may apusong lulugod. Alagad ninggin. Mamarap kang Mami madona. Salamat po. Marakal kaya kayo. At yuko po Kenny. Uli yun. Magpatuloy ko po. Kaya pong gino. Uli po. E ako po. tuknang nang mag mamiyat tula saya kaya kayo man po kaya katamungan po talaga pong gawang po po para afraid na kayo po kasi eh kaluguran ko po. Po, ka na ako Dobli po nung makanalan po ito lugod yung kanako doble po yung lugod po kaya kayo <laughs> may, may papakya po itong maging maging emotional po Huling po pura itong Message yun kana ko ako. Tune. Paan daman ko po. Ay naku po mamanggit. Lag yung shout out. Danak, shout out. kayo nga po. Ay, kayo po malugod ka ako Masat ni kayo nga po. salamat talaga. Happy lang. Shalom. Magluto na ako pong halosal ne. Bakit na po ito. Pag na minarap, minarap po mo po kaya kayo bakat po apayabot ko po kaya kayo na very very touch ko po kaya tanga basa akong message kaya, kaya takong tekso na kumupuntita dakal pong salamat kaya kayo God bless, shalom happy lang Nami Madonna laban lang thank you, good morning